Ako po'y narito upang isalaysay sa inyo ang buong katotohanan. Hindi ako narito upang sirain ang inyong paniniwala at pananampalataya. Bagkus ako'y narito upang pag-isahin ang inyong pananampalataya. Kung tututusin nga, hindi ko talaga hilig yung ganito. Wala akong lakas ng loob, hindi ako marunong magsalita o magaling magsalita. Sinubukan ko na rin po yan, ngunit talagang hindi ko kaya. Pero dumating ako sa puntong hindi na ako makatulog. Bawat pagtulog ko at paggising ko, laging dumarating sa akin ang salita upang ipahayag ang mensahe ng kataas-taasan na may isang Diyos lamang. At bago ang paghuhukom, gusto niyang ihatid sa inyo na siya ay isa lamang at walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Kaya po ako nandito, hindi para sa aking sarili. Hindi po ako narito upang, upang ipapuri ang aking sarili. Kaya ito, hindi po ito costume. Mahiyain lang po talaga ako, kaya ayaw kong ipakita ang aking mukha. Nandito po ako upang nang sa gayon, kung sakali mang maniwala kayo sa sasabihin ko at mapatunayan ko sa inyo ng lahat ng sinasabi ko ay pawang sa banal na Espiritu, ay hindi po ako ang inyong mapuri, kundi ang Panginoong Diyos na lumikha sa atin. Siya ang inyong pupurihin. Kung tutuusin, gusto ko nang bumalik sa normal na buhay. Ayoko po ng ganito. Pero yun nga po, nahihirapan na ako sa pagtulog. At palagi na lang binibigyan niya ako ng mga tanda at talata upang mapatunayan ko sa inyo na ang tinuturing niyong Diyos at sinasamba niyo at laging nasa panalangin niyo na si Jesus ay tao po. Ang maling kahulugan na ibinigay sa inyo ng inyong mga guro ay wala pong katotohanan yan. Kaya ko pong patunayan ang lahat. Ang relihiyon po, hindi po yan ang magliligtas sa atin. Pero ito'y gabay lamang po ang relihiyon. Sapagkat, kaya nga dumating ang anak ng Diyos sa pamamagitan niya, sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya at pagsunod niyo sa Kanya, ay kayo'y mga ligtas.
Kapatid, kung hindi kayo naniniwala sa sinasabi ko, okay lang. Pero sa mga taong naniniwala sa akin at maniniwala sa akin, maraming salamat. Mapalad po kayo at maihahatid ko sa inyo ang tunay na balita. Ang magandang balita at ang tunay na salita ng Diyos ay makakarating sa inyo. Hindi po ako narito para sa aking sarili, tandaan niyo. Ang Diyos na banal, makapangyarihan sa lahat, ang aking pinupuri sa ginagawa kong ito. Gusto kong ipahatid sa inyo ang mensaheng ito. Ayaw niyo pong maniwala na tao si Kristo. May ibang mga religious group na na nagsabi sa inyo na tao lang si Kristo. Ayaw niyo maniwala. Pero ngayon, andito po ako para ihatid po sa inyo ang tunay na balita. Sa mga naniniwala po sa Trinity, mali rin po ang pagkaunawa nila sa Trinity. Hindi po tatlong persona ang Trinity o hindi tatlong magkakaibang anyo. Isa lang po ang Diyos. Hindi lang po nila talaga naunawa ang talata. Hayaan niyo pong ihatid ko sa inyo ito sa mga susunod na aking itatalakay. Pero pag-usapan muna natin si Jesus. Babasahin ko po sa inyo ang talata. Itong talatang na to ay matibay na patotoo. Mga Hebreo three verse three to five, ngunit sa mga hain yaon ginagawa ang pag-aalala, pag-alala sa mga kasalanan taon-taon, sapagkat di maaari na ang dugo ng mga baka at ng mga kambing ay makapag-alis ng mga kasalanan. Kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. So sa Bibliang ito malinaw, nung sinabi ng berbo, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Ang kausap ng berbo dito ay ang Creator, ang kataas-taasan na inihanda ng Creator ang katawan na papasukan ng berbo. Sino yun? Yung katawan na yun?
Matthew one verse twenty to twenty-one. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito ang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo, at siya'y manganganak na isang lalaki. At papangalang at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus. Sino ang batang lalaki? Si Jesus. Sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang kasalanan. So magkaiba po ang layunin ng dalawa. Si Jesus po ay haing handog para sa ikaliligtas ng kasalanan ng kanyang bayang Israel. E sino po ang magliligtas sa atin? O paano tayo maliligtas? Ito po ang bagong tipan at bagong kasunduan. Ang nagsabi nito si Jesus. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ang tinutukoy ni Jesus doon ay ang Berbo na nanahan sa kanya. Magkaiba po ang pakay ng katawan at ang pakay ng anak ng Diyos. Ang pakay ni Jesus ng katawan, ihahandog ang kanyang dugo upang sa ikakapatawad ng bayan niya, ang bayang Israel. Samantalang ang banal na Espiritu na bumaba sa kanya, yun po ang anak ng Diyos. Sa pamamagitan niya ay maliligtas ang lahat.